Sa videong ito ay muli nating papasyalan ang maituturing na isa sa pinakamatandang bayan sa Pilipinas, ang Bulakan, Bulacan.
Makikita natin dyan, etong bayan ng Bulakan sa Bulakan.
Sa gitna ng lumalaking demand para sa modernong infrastructure, itinatayo sa Bulakan, Bulacan ang pinakaambisyosong project ng Pilipinas, ang New Manila International Airport, na kilala rin bilang Bulacan International Airport. Isa itong world-class airport na nagkakahalaga ng 740 billion pesos, ang most expensive airport sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit sa likod ng engrandeng proyektong ito ay may mga kwento ng pag-asa, sakripisyo at hamon itong kinakaharap.
Dati na yun, bago pa.
Yung mula yung nandiyan na nagkatambak na, dito na ano na kami, lubog.
Dito na yung... Pero dati hindi pa ganyan kataas.
Hindi ganyan.
Ah.
Ang New Manila International Airport ay pinamumunuan ng San Miguel Corporation or SMC sa ilalim ng pangunguna ni Ramon Ang. Ang airport na ito ay fully owned ng Philippine government. Subalit ang proyektong ito ay bahagi ng Build, Operate, Transfer Scheme or BOT na nangangahulugang itatayo at imamanage ng San Miguel Corporation sa loob ng takdang panahon bago ito ipasa sa gobyerno. Kapag natapos na ang project na ito ay magkakaroon ito ng 4 na runways, 8 taxiways at may kakayahan itong makapag-accommodate ng aabot sa 100 milyong passengers kada taon. Malaking tulong ito para ma-decongest ang Ninoy Aquino International Airport. Isa rin itong gateway sa ekonomiya. Inaasahang makakapag-provide ito ng 1 milyong trabaho at magpapataas ng koneksyon ng Pilipinas sa global market.
Alright, magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may Bulakan. At itong kinaroroonan natin ay nasa gawing parte ng Obando, Bulacan. At etong pwesto natin ngayon ay ang Paliwas Road. So kung makikita nyo dito sa magkabilaang gilid natin ay puro mga fish pond dito kaliwa't kanan. At isa sa napansin ko dito ay yung parang tumaas yung tubig banda rito. Naalala ko dati nung last time na nag-vlog ako dito, eh may nakikita pa ako mga batuhan dyan. Tapos hindi pa ganyan kataas. Ngayon parang tumaas na siya at hindi na natin matanaw yung mga bato na nandito sa gilid. Hindi ko sigurado, baka high tide lang ngayon kaya ganyan, mataas yung tubig or tumaas na talaga. Anyway, nandito tayo ngayon para mag-update dito sa ginagawang New Manila International Airport na matatagpuan dito sa may bandang Bulakan, Bulacan. So, banda rito yan sa may Barangay Taliptip. Pero banda rito sa kaliwa, makikita na natin yung malawak na tambak ng lupa. Actually, kung titignan natin sa mapa, etong pwesto natin, eh nandito na tayo sa may gilid nitong airport. So eto yung pwesto natin. Andito tayo ngayon. At pag tinignan natin sa mapa, eto na yung New Manila International Airport. So papunta na tayo doon sa Barangay Taliptip dahil yun yung pinakamalapit na pwesto kung saan matatanaw natin yung pagtatambak ng lupa or buhangin dito sa may New Manila International Airport.
Maraming ruta ang pwedeng daanan ng mga sasakyan papuntang New Manila International Airport kapag natapos na ito. Depende sa lugar na panggagalingan ng mga motorista. Isa na rito ang NALEX at ang SALEX, isang elevated expressway na direktang magkokonekta papuntang New Manila International Airport. Ang North Access Link Expressway at South Access Link Expressway ay bahagi ng malaking infrastructure project na magkokonekta sa New Manila International Airport sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at Karatig Probinsya. Ang mga proyektong ito ay dinisenyo upang gawing mabilis, maginhawa at seamless ang biyahe papunta sa airport. Bukod dyan ay may plano ding maglagay ng istasyon ng North-South Commuter Railway Extension or NSCR malapit o direkta sa New Manila International Airport upang gawing mas mabilis ang biyahe para sa mga pasahero. Plano ring magkaroon ng ferry system via Manila Bay, isang ferry service na magkokonekta sa New Manila International Airport mula Pasay o Manila Port Area. Aabot lamang ng 45 minutes hanggang isang oras, depende sa bilis ng biyahe ng ferry.
Dito may mga ginagawa oh. Ito, bagong landfill ata to. Makita nyo dyan, sobrang lawak niyan. Mga basura dito, may mga backhoe. Yun, sobrang ano, daming ano, mga nakatambak na basura. Lawak niyan. May nakikita tayong backhoe na gumagalaw ngayon doon. Ito, bago lang din to. Ngayon ko lang din nakita to na structure na to. Papunta na tayo sa tulay kung saan tatawid na tayo doon at meron din akong ipapakita sa inyo ron na ginagawa ngayon. Dito lang, pagkalampas lang Ubihan, etong tulay na Tawiran Bridge. Medyo matagal na rin nung nakikita natin na under construction to. So ito may backhoe ngayon dyan at may barge dun sa bandang ibaba. And nandito yung mga crane. Malawak na ito, mga naglalaki ang mga crane dito.
Sir, para sa tulay yan?
Oo.
Ano yung parang hinuhulma nyo yung ano?
Eh, ito po yung pampatong natin sa dito. Kita mo yung binuhusan. Ito yung pampatong niya sa tapos, saka slab.
Oo. Ah. Tsaka slab. Ah, bali ito ano lang to, parang
O, yan yung pinaka ano niya sa tali sa ilalim po siya.
suporta niya. Ah, thank you sir ah. Meron tayong makikita dito ngayon na dalawang columns na bagong tayo. At meron pa doon. Mukhang ang gagawin yata nila dito is patataasan yata itong tulay na to. Ito oh. Ito na yung mga bagong tayo nila na columns dito. At eto, nakaabang na. Kung hindi ako nagkakamali, ang tawag dito ay pier head. So dito, ito yung nakaabang na pag ganun, kung saan ilalagay yung bagong tulay. At baka itong lumang tulay ay gigibain na nila. Pero parang ganun na nga yung mangyayari. Itong lumang tulay, pag natapos na tong ginagawa nila, eh baka gigibain na nila to at ito na yung magiging panibagong tulay. Mas mataas siya. Di hamak dito sa lumang tulay na mababa yung ano, yung tubig. Dito may mga makikita pa tayo na mga bakal. Ayun. Nakalatag na siya. Para siyang ano, no? Parang hulmahan. O dito na rin nila hinuhulma yung parang pinaka, kumbaga sa MRT, yung girder. Meron pa tayo nakikita dito. Ito yung mga bakal, oh. Diretso tayo. So, nandito na tayo ngayon sa may Ubihan Fishport dito. Pag nakatawid na tayo dito sa tulay na to, ito na yung Bulakan, Bulacan. Dito, tanaw na natin yung malawak na tambak ng lupa dito sa may New Manila International Airport. Nandito na tayo sa Arco. Makikita natin dyan etong bayan ng Bulakan sa Bulakan.
Isa rin sa napansin ko dito ay yung ginawa nilang pag-elevate nitong daan. So mapapansin natin dyan sa daanan na mas tumaas na at pinatungan nila yung kalsada. Dito kita natin na mababa talaga yung lupa dito. Pero dito sa parte na to ay parang nakailang patong na sila dito. Tapos na yung daan. At nilagyan nila ng harang sa gilid para sa safety ng mga motorista na dumadaan dito. Dito pababa na ulit. Feeling ko kaya yung parte lang na yun yung mataas eh dahil ibang barangay na siguro yun. So dito, tirik yung araw pero makikita natin na basa yung daan, yung kalsada. Ang dami mga ibon dyan. Mga ano to, mga migratory bird. May mga nangingisda rin. Meron din ako nakitang bago rito. Eto, hindi ko alam kung para saan to, pero para siyang port. At ayun, may mga nakasakay sa ano, sa speedboat. Hindi ko alam kung para saan yung mga nandun. Baka pwedeng para yun sa mga staff na naka-assign dyan sa New Manila International Airport. Etong kalsada na to, naalala ko nung nag-uulan, eh lumulubog talaga to sa tubig. At isa pa, itong nandito sa kaliwa natin, oh. Dati lupa yan eh. Pero ngayon nakita nyo, nakalubog na siya sa tubig. Kagaya nito. Ito, lapitan natin ah. Dito sa parte na to. Ito, itong dito, dati lupa yan. Itong mga residente rito, eh talagang prone talaga sila sa baha. Eto, basketball court. Nakalubog na siya.
Dating court, basketball na whole court, ngayon ano na, nakalubog na, hindi na mapakinabangan at hindi na magamit. Sayang oh. Parang yung tubig nung siguro nung nag-uulan or nagbagyo, eh natrap dito at hindi na nakawala or hindi na na-drain yung tubig dito sa basketball court na to. Ang daming mga isda na parang natrap sila dito. At dati tuyo to. Ngayon ano na, nakalubog na sa tubig. Pero hindi naman ngayon ano, bagyo. Dito rin ah. Naalala ko last year nung pumunta ako dito, may lupa pa yan, may daan yan papunta ron sa mga kabahayan dito sa gilid. Ngayon wala na talaga. As in, lubog na talaga. Hindi mo rin masisi yung mga residente kung isisisi nila yung pagtaas ng tubig dito sa reclamation na nagaganap ngayon sa lugar nila. Wala na madaanan dito. Pero subukan natin ah. Makakadaan tayo na maayos. Sana hindi ganun kalambot yung lupa. At sana makakagulong pa tong motor ko. Oh. <laughs> Grabe. Talagang ano na, lubog na sila. Eto wala na madaanan dito. Sobrang ano na, lubog na sa tubig. Ang daming isda. Eto, maliliit. Parang sarap manghuli. <laughs> Ang dami nila oh. Parang ano lang, kakapisa lang.
Dati na yun, bago pa
Ay, nandyan si Tony.
Yung mula yung nandiyan na nagkatambak na, dito na ano na kami, lubog.
dito na yung, pero dati hindi pa ganyan kataas.
Hindi ganyan.
Ah, so may epekto talaga yung ano, yung reclamation.
Yung ano na maraming na ano permiso dito sa ano dito.
Tumaas talaga yung tubig niya.
Dito apaw to. Dito ta.
Ay, hanggang dito po tubig niya na nagano.
Ah, dyan sa ano,
Walang katao-tao na rito, nagano na likas
Wala
lumikas kayo.
sa barangay dahil hirap.
Ganun pala talaga
Pero yung noon na
na GMA po dito hanggang dito.
kataas ng tubig.
yung wala pang ano, wala pang airport, hindi ganitong ano, hindi mga ganyan.
Reclamation, airport. Hindi, pero bumabaha na, pero hindi ganyan kataas.
Ba, pero taga rito lang.
Ngayon nga, buti nga napunta ka, tuyo na eh.
Ah.
Ang New Manila International Airport ay magkakaroon ng state-of-the-art terminal facilities. Layunin nitong maging isa sa pinakamodernong paliparan sa Asia. Ang construction nito ay pinamamahalaan ng Boskalis Westminster, isang Dutch dredging and heavy construction company na kilala sa mga high-profile reclamation projects sa buong mundo. Sinimulan ang land reclamation noong 2021. Higit 2,500 hectares ang nire-reclaim mula sa coastal water sa Bulacan. Layunin ng project na ito na maging operational ang Phase 1 nito sa taong 2027 na may kasamang isang pangunahing terminal, apat na runways at integrated facilities para sa cargo at logistics. Pero tila nadidelay ang completion nito at mauurong sa taong 2028 dahil daw ito sa kakulangan at pahirapang pagkuha ng supply ng buhangin na gagamitin para sa reclamation dahil ito sa suspension ng reclamation sa Manila Bay ng gobyerno.
Ito na. Nandito na tayo sa may tulay nitong Barangay Taliptip. Dito sa kaliwa natin, dito nakapwesto yung New Manila International Airport. Etong lugar na to ay tambayan din ng mga nagfi-fishing, yung mga fish, yung mga nangingisda. So banda ron, yun yung New Manila International Airport. At meron tayong nakikita dyan ng mga barge, oh. May mga container na ano, na nakapwesto. So dito sa likod nitong mga bahay, eh, ilog na. So paikot yan, napapalibutan sila ng ilog etong barangay nila. Alright, maraming salamat sa pagsama sa akin sa simpleng update natin dito sa Bulakan, Bulacan, kung saan makikita itong New Manila International Airport. Malapit lang dito sa may Barangay Taliptip. Alright, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na update. And thank you so much and God bless po sa inyong lahat.